So ayan mga boss, magandang hapon, no? So ngayon na lang ulit tayo nakapag-vlog, no? Ang uh, vlog natin ngayon guys, ang video natin for today ay usapang flyball. Ayan, no? So bago ang lahat guys, huwag mo nang kalimutan mag-like, comment and share ng ating video guys para dito sa ating topic, no? Na usapang flyball. So ayan guys, kung gusto nyo ng malakas na hatak ng ating uh, Honda Click one two five, no? Sa hindi nakakaalam, ang ating uh, stock bola nito ay fifteen straight, no? fifteen straight tayo sa Honda Click one two five version three, no? Version three to. Pero parang pagkakaalam ko, yung iba din eh, same lang ng size pati sa version one tsaka two, no? Basta Honda Click, yan. So ayun na nga guys, at uh, ang usapang flyball natin guys, kung gusto mo ng mas malakas na arangkada, no? Para dito sa ating uh, Honda Click one two five, no? Kung naghahanap ka ng malakas na arangkada, eh may isasuggest ko guys, pwede kayo magpalit ng bola na thirteen straight, no? So subukan nyo muna yung thirteen straight na bola para dito sa panggilid natin, no? Bola lang muna guys, try nyo muna magpalit. Pero yun nga guys, pagka bumaba ay pagka nagbaba ka ng bola o nagbaba ka ng numero ng bola, halimbawa fifteen ang stock natin, eh bumaba ka sa fifteen, ang lalakas lang dito ay ang arangkada natin, no? Arangkada lang guys. Pero wag nyong i-expect na may dulo to, no? May dulo o malakas ang dulo kasi nagpagaang lang tayo ng bola para sa arangkada lang natin, no? Pero syempre guys, nakadepende pa rin yan sa bigat ng tao, no? Kung sakali man na uh, sixty to seventy ka at nagpalit ka ng bola na thirteen straight at uh, maayos naman ang arangkada mo, no? So ayos na ayos na yon guys. Pero kung nasa seventy to eighty ka guys at uh, nagpalit ka ng bola na thirteen, ayan, medyo nakadepende yan guys, no? So yung iba kasi guys, ang ginagawa naman nila pag hindi sila kampante sa mga seventy to eighty, para lumakas ang arangkada nila ng ano, na para tumaas yung arangkada nila. So ang iba ginagawa nila ay nag eleven twelve, no? Ayan, yung mga combination nila eleven twelve. Pero pag mga sixty to seventy guys, thirteen straight pwede na yun, no? Arangkada yung guys, ha. <clears throat> Yun ang pinagbabasehan dito, ha, yung arangkada, no? At eh, kung gusto mo rin mo rin naman magkaroon ng dulo din yung iyong uh, panggilid na bumaba ka ng thirteen grams, eh magpalit ka rin ng ano, ng center and clutch spring ng one thousand, no? Parehas one thousand. Pero pag nagpalit ka ng one thousand na clutch spring at center spring, asahan nyo guys, may konting delay yan, no? Kakain yan ng medyo mataas na R P M. Yan. Kasi medyo madidelay na yung ating uh, ano, ang panggilid kasi matigas na yung ating center spring at clutch spring, no? So ayan guys, uh, thirteen, thirteen straight na flyball, tapos eh one thousand, one thousand uh, R P M na center at saka clutch spring. Ayan, ayos na ayos yan guys, may arangkada ka at kahit papaano eh kaya naman dumulo, no? Pero yun nga guys, ang sinasabi ko dito, kung gusto mo na mas malakas ang arangkada mo, magbaba ka ng bola, no? Magbaba ka ng numero ng bola. Pero kung duluhan naman, kung duluhan ng pag-uusapan guys, eh mas maganda, mabigat ang bola mo, no? Halimbawa sa Honda Click, eh fifteen ang stock natin, no? fifteen ang stock natin. Mas maganda mag fifteen stock ka na lang. Tapos uh, magpalit ka ng clutch spring tsaka center spring, no? Para may dulo ka pa rin guys. Yan. So, eto guys, base lang sa ating uh, na, naranasan, no? Nasa experience natin, no? Kaya nasasabi ko to, no? Hindi man dito sa ano, hindi man dito sa Honda Click, kahit sa mga M three, yung nauna kong M C. So halos same lang, no? Yun ang cost kasi eh, paras lang naman sila may panggilid at automatic. So ayan guys, kung gusto niyo ng ano, uh, arangkada, ayan, magbaba kayo ng bola. At kung gusto niyo naman na uh, magkaroon ng dulo, eh magbigat kayo ng bola, no? So ayan, tamang timpla lang ng ano, ng panggilid natin guys. Pero ang masasabi ko nga, ang sasasa-, masasabi ko dito ay mas maganda pa rin yung all stock, no? Na kasi ang, ang all stock ay Yan na yung nasa market, no? Kumbaga naka-set up na talaga yan na para dito sa M C natin. So yung pag-upgrade guys ay choice na lang natin yon kung gusto natin mas mapadagdag yung lakas at yung uh, arangkada. Pero syempre kada nagbabago tayo, eh may nagbabago, di ba? <clears throat> Tulad niyan, pag nagpagaan ka ng bola, lalakas ang arangkada mo, hihina ang dulo. Pero pag nagbigat ka ng bola, ayan, mataas ang dulo mo, mahina naman ang arangkada mo, no? Yan, kaya yung all stock eh parehas, same, same lang ang ginagawa, no? Kumbaga nakatimpla na siya. Kaya mas maganda pa rin ang all stock, pero nakadepende pa rin yun sa inyo guys, no? So, hanggang dito na lang guys, at uh, papasok na tayo sa ating work, no? Time check for eighteen ng hapon. So, I hope nagustuhan nyo ating video guys. At kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag kalimutan mag-like, comment, and share ng ating videos. And don't forget to follow and subscribe my YouTube channel and Facebook channel, no? So, Boss Eman. So, hanggang dito na lang guys, and ingat kayo palagi. Ayan, so ride safe guys.